Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa. Sa Kabanata 30 ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, pinamagatang "Ang Huling Paalam," naganap ang isang mahalagang okasyon sa buhay ni Crisostomo Ibarra. Siya ay naglakbay patungong San Diego upang dalawin ang kanyang yumaong ama na si Don Rafael Ibarra. Sa kasamahang si Elias, isang mangingisda at tagapagtanggol ni Ibarra, sila ay naglayag patungo sa isla kung saan matatagpuan ang libingan ni Don Rafael. Sa kanilang pagdating sa isla, nadiskubre ni Ibarra ang isang masalimuot na kalagayan. Ang libingan ng kanyang ama ay pinamumugaran ng mga malalawak at makapangyarihang puno ng bunga na siyang sumisimbolo sa pag-aari at kontrol ng mga prayle sa mga lupain at buhay ng mga Pilipino. Sa kanyang pag-iisip, naging malinaw sa kanya ang makapangyarihan at mapanupil na kapangyarihan ng mga prayle, na hindi lamang sila mga relihiyoso kundi mga mapagsamantala at mapang-aping namumuhay sa kasinungalingan. Nagkaroon ng mabigat na pag-uusap sa pagitan nina Ibarra at Elias tungkol sa mga pangyayari sa bansa at ang mga pag-aalsa laban sa mga mapang-api. Lumitaw ang kanilang pagkakaunawaan sa mga hindi makatarungang kondisyon ng mga Pilipino, pati na rin ang kanilang pangarap na makamtan ang kalayaan at hustisya para sa kanilang bayan. Sa pagtatapos ng kabanata, ipinagpatuloy ni Ibarra ang paglilibot sa lugar at pagmamasid sa mga pangyayari. Kahit na ang kanyang paglalakbay ay puno ng hinagpis at pag-aalala sa kinabukasan ng kanyang bayan, ito ay nagbibigay inspirasyon sa kanya na magpatuloy sa pakikipaglaban para sa katwiran at katarungan, alinsunod sa mga prinsipyong itinaguyod ng kanyang ama. Sa buod ng Kabanata 30 ng Noli Me Tangere, naipakita ang kahalagahan ng pag-unlad ng karakter ni Crisostomo Ibarra patungo sa pagiging isang makabansa at makatarungan na lider. Isinilang ang kanyang malalim na pagmamalasakit sa kalagayan ng Pilipinas at sa pangarap na makamtan ang kalayaan mula sa mga pang-aapi ng mga prayle at mga dayuhan.